Yo, what's up mga pre? Panibagong araw, panibagong gala na naman to, pang hinihintay nyo. And good morning, good morning sa inyong lahat mga pre. Nagigising. <laughs> Eh, yun mga pre, pasensya na din, ngayon lang tayo nakapag-upload. Daming nangyari. Pero tiwala na lang tayo sa may kapal, mga, sa Diyos mga pre. Siya na bahala. Eh, yun mga pre. Magpipintura tayo ng laruan natin mga pre. Eh, <clears throat> para sa lusong natin mga pre. Panibagong kulay naman yung makita natin sa baril natin. Ito yung baril natin mga pre. Yan. Pininturahan ko na ng green mga pre. Kahapon mga pre. At may lalagyan na din ng scope dito mga pre. Pero yung camera natin, wala. Walang lalagyan ng camera. Eh, di ko pa alam kung paano setup ko nito mga pre. Yan. Dinugtong ko na siya dito mga pre. Direct. Yan. Eh, yan. Pipintura tayo ngayon. Ito yung gagamitin natin. Light color yung inuna ko mga pre. Tapos dark color yung huli. Eh, syempre, itong clear. Clear na pintor mga pre. Eh, yun mga pre. Sana gumana tong pag-camouflage natin sa ating laruan mga pre. Eh, dyan. Simulan natin. Let's go! Yo, what's up mga pre? Yan, ito na yung ano natin. Baril natin mga pre. Yan.
Sa kabila. Ayan. Ay ko! Ayan. Yo, what's up? Good morning mga pre. Ayan. Ito yung kadugtong lang nung nakaraang video natin mga pre. May ginawa kasi mga pre, kaya hindi natuloy yung, hindi ko natapos yung video natin mga pre. And yun mga pre, update ko na lang dito sa ating mga laruan mga pre. And mag-comment kayo dyan sa Facebook page natin. Yan, yung Facebook page natin. Direct message nyo na lang ako sa Messenger mga pre. Kung gusto nyo magpagawa o gusto nyo bumili, yan, sabihin nyo yung nasa loob nyo mga pre. Kung mahal ba, yan, i-adjust na lang natin mga pre. Medyo mahal lang kasi itong mga kuwan natin mga pre, itong mga gamit natin. Yan, medyo mahal. And itong baril para natin, 3 years na yan. <laughs> 3 years na ito mga pre. Itong baril natin, yan, buhay na buhay pa rin yan. Yung baril natin mga pre, ito, may order na din to mga pre. Ito yung bagong gawa ko mga pre, yan, maliit. Ito. Yan, dalawa. Tapos kung gusto nyo malaki dito, meron pang lima to mga pre. Yan, inutang ko muna yung kapital natin mga pre. Para kapag may nagtanong, sagutin natin, then kung gusto, yun, may papadala <laughs> tayo. Eh, isa pa yan mga pre, hindi ko alam magpadala pero gusto ko namang matutunan mga pre. Kaya, ayan. Pero may nabigay na akong presyo mga pre sa mga nagtanong. Pero pwede natin i-adjust-adjust yan mga pre. Yan, sample natin mga pre. Ito, kung wala tong barrel na to mga pre, yan, bababa yan mga pre. Kung ganito lang, okay lang naman yan mga pre. Yung bomba, wala, okay lang <laughs> din naman mga pre. Yan, presyohan natin yan mga pre. At kung buo mga pre, yun, buo talaga. Gagayin mo na lang, matitiksay ka na lang. Eh, yun mga pre. Ito muna yung update natin and Timingan natin tong panahon mga pre, para makapaggala na naman tayo mga pre. Sa mga gusto, yan, mag-comment kayo, ay mag-message, direct message na lang kayo mga pre. Sa mga ayaw, okay lang naman mga pre. Wala tayong problema dyan. Mga gusto lang mga pre. Next video siguro mga pre. Gala tayo mga pre. May sinasabi na sa aking spot mga pre, pero hindi ko pa napuntahan, kaya yun yung pupuntahan natin. And siguro yung kasama natin, yung may-ari nito mga pre. Yan. Yung barrel niya is maliit mga pre. Pwede to sa 7 mm na steel ball. Yan. 7 mm steel ball to mga pre. Eh, yun mga pre. Siguro hanggang dito na lang muna tayo. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ingat ka palagi. God bless. Peace out.